Yes, good day mga boss. I-review lang natin yung ating huling update. Santo Tomas, Batangas. At dito sa may Barangay San Juan, Santo Tomas, Batangas. Barangay San Andres, Santo Tomas, Batangas. Napakahaba na po ng buhos dyan sa Minto. At dito naman sa may Barangay San Agustin, Alaminos, Laguna. Napakahaba na rin po niyan. At dito naman sa may Barangay San Benito, napakahaba na rin po niyan. At ang kahuli-hulihan po ay dito sa may Barangay Santa Monica to San Miguel, San Pablo, Laguna. Napakahaba na po yan mga boss at talaga namang hindi na mapipigilan ang progreso dito sa may South Luzon Expressway TR4 from Santo Tomas, Batangas to Lucena City, at posibleng ito ay madagdagan pa ng SLEX TR4, TR5 papunta ng Matnog, Sorsogon. So mahaba-haba pa ang ating abangan, pero siyempre ay dito muna tayo sa SLEX TR4. Yes, good morning mga boss. At ngayong umagang ito ay nandito tayo sa may Barangay Santa Maria, SLEX TR4. At kung mapapansin nyo nga ay samentado na to, kompleto na sa 2, 3, 4, 5, 6. Anim na linya na yan hanggang doon sa may kalayuan na yon. Makikita nyo mamaya sa ating drone shot kung gaano na siya kahaba. Halos magtungsong na siya doon sa may papunta ng San Pablo, ay este, doon sa may papunta ng Tiaong Quezon. Meron pa nga lang diyang kaunting bubuhusan ng saminto gawa ng meron diyang tulay. Tapos itong diretsong ito meron din diyang overpass, kailangan din tapusin yon. Pag natapos yon, napakadali na lamang nitong buhusan at magiging okay na to. Ayos ano, talagang hindi mapipigilan na matapos itong expressway na to. Haba oh. Mula doon hanggang dito, napakahaba. Yan ang update natin dito sa SLEX TR4 Barangay Santa Maria, San Pablo, Laguna. Paliparan na natin para makita natin sa taas.
Yan, nakaharap ang drone natin ngayon dito sa may Barangay Santa Maria Overpass. Yung overpass na yun ay dinadaanan ng bypass road ng Alaminos to San Pablo, Laguna. Hanggang dun yan sa may San Pablo Interchange. Medyo malabo nga lang ang gawa ng umaga yan. Medyo mahamog pa. At ito naman ay nakaharap na tayo sa direksyon na papunta ng Tiaong. May isang barangay pa dyan bago pa yung barangay San Isidro. So ayan yun, makikita nyo na mayroon pang isang walang buhos na saminto doon, pero makalampas niyan ay may buhos na yan. Kita nyo naman at namumuti. Mamaya iusod pa natin ang drone sa may banda-banda ron. Ayan, shout out po sa lahat ng mga kalapit barangay ng Santa Maria mula dito sa may barangay Santa Maria hanggang sa may Tiaong Quezon. Shout out po sa inyong lahat. Ito na po yung inyong barangay na dinaanan ng SLEX TR4. At siya nga pala, kung bago ka pa lang sa channel na to, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe. Libre lang po yan, wala pong kabayad-bayad. Para kung sakaling meron tayong bagong update ay di mapanood nyo po dito sa ating YouTube channel. At para tayo sama-samang masaksihan ang mga pagbabago dito sa expressway hanggang sa ito ay matapos. Gawa ng tayo mga taga Laguna at mga taga Quezon ay siyempre inaabang-abangan to. So sa pamamagitan lamang ng ating vlog ay di nakikita nyo kung papaano ito Umpisa at matatapos. Shoutout din nga pala kay Porca Studio at sa kay Alexander Beruela. Sila po yung mga kasama natin sa pagbablog dito sa SLEX TR4. At meron pang iba. O, shoutout po sa inyong lahat. Pagtulong-tulungan natin to na update para maihatid natin sa ating mga kababayan na ang SLEX TR4 ay ito na at nalalapit ng matapos. Hindi na magtatagal yan.
Okay mga boss, at tapos na tayo dito sa Barangay Santa Maria, San Pablo, Laguna. Doon sa may banda-banda ron yung tulay na tawag dito, bypass road. Pwede nating makita yon. Pakita ko sa inyo. Daanan natin. Para kung sakaling kayo ay... Pero mahaba ito eh. <clears throat> Dati, ang daan ay dyan sa may ibabaw na yan. Ngayon, ginawa ay ibinaba dito. Gawa ng nagbubuhos nga ng saminto doon. Kaya nandito na. Pero parang ito yung magiging daan ng mga residente dito pagka ito ay nilagyan na ng barrier. So itong diretsong ito, papunta to dun sa may Santa Maria Overpass at daan ng bypass road, Alaminos to San Pablo. Medyo rough road lang. Yan. Ilang minuto lang at nandito na tayo sa may Alaminos to San Pablo bypass road. Yan, una-unahan na yan. Tapos, iyan yung overpass na malapit ng buhusan dahil meron na siyang forma. Malay-malay nyo, sunod na daan natin dito, may ano na yan, may buhos na yan. So ito yung papunta ng San Vicente, tapos pag kumaliwa tayo ay papunta tayo ng Alaminos, Laguna. Ayan. Itong diretsong ito, papunta to ng Alaminos, Laguna, nga lang ay sa may banda-banda ron, eh hindi pa siya pwedeng daanan ng 4 wheels, ang makakalusot lang ay 2 wheels. Pero pagka maulan, hindi siya pinadadaanan gawa ng sobrang putik nga. Eh kung padaanan nyo ng dadaanan, eh baka mabahura lang kayo. Ay wag na lang. Kaya ang ginagawa nila, pagka maputik ay talagang hinaharangan nila. Pero yung iba talagang lumulusot eh.
Tulad ko, lumulusot ako. Kung napanood niyo yung video ko doon na ako ay nagkanto ba doon sa putikan, yun yun. At ayun, mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito. Medyo malamlam ang ating boses ngayon, gawa ng ako ay medyo masakit ang kalikuran. <laughs> Dito na tayo sa may unang tulay na ginagawa dito sa may Alaminos, Laguna. San Pablo pa to. Sa may bypass road ng San Pablo to Alaminos, Laguna. Inuumpisahan na rin siya. Hindi pa tapos yung kabila pero dito inuumpisahan na. Oo. Ayan o, meron ng bakal. Parang mababa dito ang ano, hindi. Ba't ganun? Ah. Mga ano, ba't ganun? Ayun o, poste. Ganyan siya kataas. So ayan. <laughs> Mapapapunta na tuloy dito sa bypass road ng Alaminos ang ating vlog. Siya ay maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito. At kita-kita tayo sa susunod na video. Maraming salamat po. Didiretso na sa ibang destinasyon. Ang direksyon ko ngayon ay pupunta ng Santo Tomas, Batangas.